Ayun, taga Hagonoy, pupunta ako ng Hagonoy.
Pumunta ko na Hagonoy.
<laughs>
Mag, ano nga, cobra, cobra.
Shout out sa mga taga-Palapat.
Oh, palapat.
Ko po.
Ah.
<laughs> High tide doon, high tide, malalim.
Oo nga, umaga, pero ngayong hapon wala na daw.
Hapon din, pag hapon na hapon, lalala.
Kaya ngayon ako pupunta. Bahala na mamaya. <laughs>
Malalim doon pag high tide.
Oh, okay na, kuya.
Ano? Okay, tapos na tayo magpagasolina dito sa paborito nating Petron Station. Uh, papunta na tayo ng ano ng Hagonoy, Bulacan. Ito, nasa Buendia pa rin tayo, medyo matraffic. Kasi kaya pinili ko ng sa hapon na pumunta doon kasi nga sabi nila high tide daw ang Hagonoy pag umaga. So pagdating doon ng mga bandang hapon, doon daw nagkakaroon siya ng low tide. Kaya itong hapon tayo ngayong araw, ah, ngayong hapon tayo pupunta doon. Bali ayon dito sa kay Google Map kasi ang ginagamit ko, pinapadaan tayo ng Roxas Boulevard, siguro papuntang pier na rin to. Tapos uh, Navotas, Malabon, and then papuntang ng MacArthur. Kaya doon ako pinapadaan eh. Dito na tayo sa bayan ng Malabon, sa Tugatog. Tugatog, Malabon. Ayan, dire-diretso lang tayo dito kasi hindi na tayo dumaan ng MacArthur. Ang labas natin, MacArthur din sa kabila. Nilagpasan lang natin yung Valenzuela, yung bayan ng Valenzuela. Yun lang nilagpasan natin. Naabutan tayo ng malakas na ulan, no? Choice tayo kasi siguro meron naman tayong kapote. Wala, ito lang ito. Ito, so ano, gagabihin naman tayo. Ito pala sa MacArthur, uh, parte ng Valenzuela pa rin yata ito. Ito pa rin tayo, kailangan dahan-dahan ang takbo natin, malakas ang ulan. Pag kumanan ka dyan, papuntang ano, Philippine Arena. Ay, pag kumanan ka. Ito yung palatandaan dito ay ano. Pag nandito ka dumaan, nasa Bocaue ka na. Bulacan, ayun. Malolos. Malolos, Bulacan. Oh, ito na yung ano, Robinson Malolos. Talagang ka-traffic dito sa lugar na to.
Ito pa rin tayo dadaan sa ibabaw ng tulay. Yan, oh. Kalumpit. Tapos Malolos City proper. Oh. Hindi ko alam kung baka doon tayo sa ilalim.
In six hundred meters, turn left onto Capitol.
Kakaliwa. Patay tayo rito. Baka doon papunta doon. Hagonoy. Baka papuntang Barasoain to. Ano sa kabila eh. Check natin ha. Kaliwa tayo dito. Susundan natin itong mapa kung saan papunta. Kaliwa kanan ikot. Kaliwa kanan ikot tayo rito. Dito tayo tinuturo eh. Kanan daw. Kaya sundin na lang natin itong ano natin kung saan ang ano. Blas F. Ople Diversion Road. Malolos. Tapos saan tayo? Diretso pa. Oh, diyan kami kumain oh. Dati oh. Ano yun, masarap na lugawan. Yan, yung kanto yan. Diyan kami kumain. Masarap ang lugaw dyan. Goto. Mamaya pag may time, kain tayo dyan. Kaya dito. Laki pa na itong Hagonoy, ano? Bridge na naman. Bridge, bridge, bridge. Bah! Oo, pala ang palaisdaan dito. Ayan, oh. Kaliwa kanan yung palaisdaan. At ang kaliwa palaisdaan meron. Oh, ayan oh. Puro palaisdaan yan. Kabila kanan, kaliwa kanan. Palaisdaan. Welcome to Paombong. Ayan. Paombong pala to. Paombong, ayan.
In two hundred meters, turn right after Maverick Racing Factory, on the right onto Jacinto Street.
Wow, ganda rito. Lamig sa mata.
Take the next right after Maverick Racing Factory, on the right onto Jacinto Street.
Pure gold Paombong. So, pakanan tayo dito.
Continue for one and a half kilometers.
Pero wala pang bilog eh. Saan na ba to? Slow down, Parish Church. Paombong Bulacan. Kanan tayo. Ayun. Ang layo pa natin, oh. Wala pa ako nakikita ang bilog ah. Paombong pa pala to.
In two hundred meters, turn left.
Ito, tatawid tayo ng tulay. Papunta na to ng Hagonoy, Bulacan. Ano pa ng kalye dito? Hindi tayo makasingit. Ang tubig oh. Wala ang tubig. Ayun. Ano, ilog. Maligayang pagdating sa bayan ng Hagonoy. Yan, nandito na tayo. Hanapin na lang natin yung ating uncle dyan na dat, ano, dating mini-stop. Yan ang Hagonoy pala to. So, diretso pa tayo. Medyo malayo pa. Malayo pa. Sa looban. Barangay San Agustin. Oh, San Agustin tayo. Wala talagang panitubig dito. Baha talaga.
Wow. three hundred meters. Baka mamaya dito makauwi ah. Bahala na si Batman. Pag tayo di nakauwi mamaya. No? Ano, puro baha pala dito. Ito pala yung Hagonoy. Ito, normal lang to. Ito. Kita mo yung guhit at yung ano ng tubig. Ayan, oh.
Kanyang inaabot ang taas ng tubig, lalo na kung ano, kung high tide.
Grabe.
Ganun kataas ang level ng tubig dito sa lugar na ito.
So, pare tubig pala. Kawawa yung mga tao dito, no? Kita mo? Grabe. Oh. Iba dito, nabakante yung mga bahay siguro. Dahil lagi may tubig. Oh. Grabe ang tubig dito. Ayan, oh.
Yung mga kalye rito, puro tubig, oh. Halos two inches din ang taas. Hindi talaga nawawala ng tubig. Ayan, oh, kaliwa kanan, oh. Puro may tubig. Kaya yung mga bahay rito, itinaas na. Kaya nakita mo sa guhit ng, pa ng pader, oh, ayun yung taas ng tubig. Ito yung inaabot. Lalo na kung high tide yan.
Wow, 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 wow. Grabe ang tubig dito. Ito na yung Hagonoy Public Market. Tapos kakaliwa pa tayo doon sa bandang dulo. No? Grabe ang ano rito. Mamaya dito rin tayo dadaan.
Take the next right onto M H Del Pilar, then turn left. The next left onto J P Rizal, then turn right onto M H Del Pilar.
Tapos ikot tayo rito. Ah, ito yung ano. Kanina. Yan. Tapos, ayun na, lapit na tayo. Ito yung ano, simbahan.
Take the next right onto M H Del Pilar, then turn left.
So mamaya doon tayo, pakanan. Tapos dito tayo. Oo, doon tayo eh. Ito, simbahan ng ano.
Turn left, then your destination will be on the left.
Saan dito? Saan dito yung uncle dyan? Ah, ayun.
Ah, wow. Plaza. So, plaza tayo rito. Ay, nako. Tubig tayo.
In one hundred meters, turn left onto Tres Media.
Pwede ba rito? Pinaka-plaza nila.
Continue straight, then your destination.
Yun, dito tayo sa ano, Uncle John. Ito na. Pwede na rito. Pwede mag-park dito? Wow. Saan pwede mag-park? Wala tayong parkingan. Ito ni Uncle John eh.